Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video po, magagawa po tayo ng video, pag-i-edit kung paano ko ina-upload po yung mga video ko sa aking YouTube channel. <clears throat> And guys, yung mga video ko na ginagawa is ini-edit ko po siya. Ginagamit ko po ay CapCut. So yan guys, let's go. Tingnan nyo po itong aking ginagawa.
Ayan, punta nga tayo dito sa CapCut natin. Ayan, lalagyan natin ng video. Hanap tayo ng ating video. So, ayan, i-add po natin yan diyan. Ito na. Tapos, kung gusto po natin lagyan ng message, ayan, lagyan po natin yan. So, kaya po, ayan, maglalagay po ako dyan ng message, ng text. Ayan. Pagkatapos po, nang mailagay ko yung text, pakalagay ko na po yung text dyan. Lalagyan ko yan ng audio. So, yan. Naghahanap po ako dyan ng audio. Yun nga po yung audio dyan. Karamihan is copyright. So, yan. Nakalagay po ako dyan ng audio. Pero copyright po yung lumalabas sa YouTube. Kaya, <clears throat> ang ginagawa ito, yan. Nag-add na ako ng audio. Ang ginagawa ko po pagdating sa YouTube, pag nakita kong copyright, ginagawa ko po ay nire-replace ko yung music na galing kay YouTube channel. So, mas mainam po na doon na lang po tayo kumuha sa YouTube channel natin ng music kasi yung galing po doon is siguradong walang copyright. Pag dito po kasi kay CapCut, karamihan, nakaka-copyright po tayo. Yan. Kaya yung aking ano po, ang mapapayo ko sa inyo is huwag nang gamitin yung mga audio ni CapCut kasi makaka-copyright din lang po tayo. Ayan guys. After po nyan, ayan, malagyan ko na yan ng text, nalagyan ko na ng audio. So, balik po ako kay YouTube, upload ko na po yan.
Ayan guys, pagkatapos ko po niya na ma-edit na ilagay ko na lahat na ano, na lagyan ko na po siya ng mga gusto kong ilagay gamit ang CapCut. So, i-upload ko na po siya sa YouTube channel. And then, yung mga kinukuha ko nga po, sabi ko nga po sa inyo, yung mga kinukuha ko na minsan na mga audio galing sa CapCut is nagiging copyright po pagdating sa YouTube. Kaya po pagdating sa YouTube, ang ginagawa ko, pag nakita kong copyright, eh, nagre-replace na lang po ako ng YouTube, ay ng music. Yung music po ni YouTube ang kinukuha ko. So yun, nagiging non-copyright po yun. Basta makita ko po kagad. Ay, yung problema po, minsan, hindi ko po na-check si YouTube channel ko kasi may work po ako, busy po ako. Kaya po nagiging nagkakaroon po ng conflict yung aking YouTube channel, nagkaroon ng strike. So yan.
Ayan po, hanggang dito na lang yung ating video. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Maraming maraming salamat sa suporta at sa panonood ng aking mga video. Please like power button all para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you so much.